Ang isa sa mga nababanggit at nadidiin sa investigasyon tungkol sa mga di umano kinurakot na proyekto ng gobyerno, si Party List Representative Zaldy Co. Male-maletang pera. I repeat, male-maletang pera. Yan ang isiniwalat sa linggong ito ni dating Assistant District Engineer ng DPWH sa Bulacan na si Bryce Hernandez, na di umano dinadala nila sa bahay mismo ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Kickback daw ito mula sa kinurakot na pondo ng gobyerno na aabot na hindi lang milyones, kundi bilyong piso.
Magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Cong Zaldy na si Paul?
Maraming maleta po ng pera yun, Your Honor. Tingin ko po, billion po yun.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga 6 o 7 van po yung gamit namin nun.
7 van.
Pagdadala.
Bakit? Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yun?
Ang laman po ng isang maleta nasa 50 million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun?
Mahigit po sa 20 maleta, Your Honor.
So mga 1 billion po yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
So yung 20 maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver.
Yes po.
Para makabuo nito, kailangan mo ng 1 milyong piraso ng 1,000 peso bill. Kapag inilatag ito ng magkakahilera na isang layer lang ng 1,000 peso bills, kaya nitong takpan ang isang ektarya o halos kalahati ng Araneta Coliseum. Samantalang para kitain ang 1 bilyong piso ng isang minimum wage earner sa Maynila na sumasahod ng 695 pesos kada araw, kailangan niyang magtrabaho sa loob ng 4,000 taon. Isa pa sa mga nakakakulo ng dugo na inamin ni Hernandez, lahat daw ng mga proyekto ng DPWH sa First District ng Bulacan, substandard.
Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po ito may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
At hindi lang daw mga politiko ang nakatatanggap ng kickback, pati mga opisyal ng DPWH.
Nitong Miyerkules, na-interview ko ang bagong talagang kalihim ng DPWH, si Secretary Vince Dizon. Kasama niya si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na na-appoint bilang Special Advisor at Investigator ng ICI o ng Independent Commission for Infrastructure.
Secretary, nakakalula ho yung sa Bulacan eh. Kasi sabi ho mismo ni Bryce Hernandez, lahat daw ng proyekto sa Bulacan eh substandard.
Lahat.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Bakit naman ho nagkaganon kaya?
Greed, I think ang first step. Kailangan matakot ang mga gumagawa nito o posibleng gumawa nito. Ang problema dito sa nangyari kay Mendoza, Hernandez, Alcantara, wala silang takot eh. Para ipaglantaran mo yung ninakaw mong pera, magkasino ka, mawawalan ka ng 100 milyon, 200 milyon. Ibig sabihin nun, wala kang takot.
Nangangamba po kasi ako sa seguridad ng <clears throat> pamilya ko.
Kasi umiiyak na ho ngayon si Alcantara. Natatakot na raw ho siya for his family. Ano reaction niya po dun?
Kasalanan naman niya yun eh.
At may freeze po kayong mga assets nitong mga to. Yung mga nagsusurrender po ng luxury cars, etc.
Opo. Opo. Kasama na po yan, yung accounts nila, yung mga kotse nila, iba pa nilang assets, pati yung real property. Sabi ho ng Pangulo, hindi enough yung makasuhan, makulong. Kailangan maibalik yung pera.
Ano mangyayari ho dun sa mga luxury cars?
Lahat po yan, ipapafreeze na po yan ng AMLC, totaling almost 500 million.
Isusubasta ho ba yung mga kotse niyo? Eventually?
Eventually po.
Itong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan.
Sa hearing sa Senado, ikinanta ni Henry Alcantara, dating District Engineer ng Bulacan 1st District at naging OIC Assistant Regional Director din sa Region 4A, ang mga di umano politikong nakatransaksyon niya. Kabilang sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada at dating Senador Bong Revilla.
Ako po ay umaamin sa aking maling nagawa.
Si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo naman, idinawit sa anomalya sina Senator Chiz Escudero at dating Senador Nancy Binay. Itinanggi nila ang mga paratang.
<clears throat> Narinig niyo po ba yung sinabi ni bago Secretary Vince Dizon? Greedy. Greedy. Yung salitang greedy.
Isa sa mga aral ng simbahang Katoliko, yung greedy o katakawan. Nakapaloob po yun sa kanilang doktrina, 7 deadly sin. Ibig sabihin, kapag ikaw ay Katoliko, nang dahil sa katakawan mo sa pera, hinatulan ka ng simbahan mo ng katakawan o greedy. Yan ang sinabi ni Secretary Vince Dizon. Ngayon, ano pa sinabi ni Secretary Dizon? Wala silang takot sa Diyos. Meron akong hawak na Biblia. Ito, Biblia. New Testament. Yung salitang wala kang takot sa Diyos, yan ay nakasulat talaga sa Biblia. Babasahin ko po, ano? Ganito ang nakasulat sa Biblia. Ayon kay San Pablo, na apostol ni Jesucristo, Roma chapter 3, verse 10. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. 11. Walang nakakatalastas, walang humahanap sa Diyos. Verse 12. Silang lahat ay nalihis, ay nagsilihis, magkakasamang nawalan ng kasaysayan. Walang gumagawa ng mabuti, wala, wala kahit isa. 13. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas, nagsigamit ng daya sa pamamagitan ng kanilang mga dila. Ang kamandag ng mga hulupong ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. 14. Ang kanilang bibig ay puno ng panunumpa at kapahitan. 15. Ang kanilang mga paha ay matulin sa pagbubuo ng dugo. 16. Kagibahan at kahirapan ang nasa kanilang mga dahan. 17. At ang dahan ng kapayapaan hindi nila nakilala.
18. Walang pagkatakot sa Diyos sa harap ng kanilang mga mata. Walang takot sa Diyos. Eksakto ang sinabi ni Secretary Vince Dizon patungkol sa mga kontraktor at saka mga engineer ng First District ng Bulacan. Nagkamal po sila ng pera na makikita nyo po sa video kung gaano karaming pera ang dinadala nila sa mga politikos. Politikos. Maraming pera po, kaibigan. Male-maleta. Milyon or bilyon. Sabi sa Blue Ribbon Committee na pinangangasiwahan naman ni Senator Ping Lacson. Yan po ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Anong nangyayari sa ating bansa? Yang pagmamahal sa pera. Nakakatakot, hindi po ba? Nakakatakot. Samantalang nagtsatsaga sa maghanap buhay, magbayad ng buwis. Pero anong ginawa nila? Ninanakaw yung buwis. Sa isang pagkakataon, pinakita po, nangangasino pa sila. Kasino. Oh, hindi po ba? Meron pa nakalagay dito sa Biblia. Ikalawang Timoteo, chapter 3, verse 1. Sabi ni Apostol Pablo, datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang panahong mapanganib. Nasa panahon na po tayo na mapanganib sapagkat ang ating panahon ay huling araw na po. Wala nang susunod. Huling araw. Nasa huling araw na po tayo sa ating panahon. Ngayon, present time. Dos, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan. Yan bang matakaw sa pera, may kabanalan ba yan, kaibigan? Wala. Yung greedy na sinabi ni Vince Dizon, na isang aral na Simbahang Katoliko, 7 Deadly Sin, nakapaloob po yung salitang greedy o katakawan.
So maliwanag po ano sa Biblia, mga walang kabanalan. Ako sigurado ako, hindi ko man sila kilala. Sigurado nagsisimba yan. At hindi lang ito, dinamay o binanggit ang mga pangalan ng mga senador. Jinggoy, Villanueva, Revilla, Nancy Binay, Chiz Escudero. Pero yung nasabing lima na yan, <clears throat> tinatanggi nila ang kanilang involvement tungkol sa mga nabanggit na bilyon, milyon na pera na galing sa taxpayer. Ako po, isa akong taxpayer. Kaya para sa akin, masakit po yan. Mahal ko ang aking bansa. Kaya po ako nagbabayad ng buwis. Obligasyon ko po yan. Sapagkat yan ay batas. Pag hindi ka magbayad ng buwis, aasuntuin ka at maaaring makulong ka. Ayon kay San Pablo, Roma chapter 13 verse 1, ang bawat kaluluwa, tao, ay pasakop sa mataas na kapangyarihan sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. At ang kapangyarihan niya hinirang ng Diyos. O, 7 o 6. Sapagkat dahil dito, nagsisipagbayad tayo ng buwis sapagkat sila ang nangangasiwa ng paglilingkod sa Diyos na nagsisipamahalang walang patid sa bagay nito. 7. Ibigay ninyo sa lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Maliwanag po, magbayad tayo ng buwis ayon kay San Pablo. Kaya ako po, nagbabayad ako. At the age of 20, nag-employed na po ako. Di pa po ako nakatapos ng pag-aaral. Nakatungtong ako ng kolehiyo, first year college lang. At wala na po. Nagtrabaho na ako. At nagbayad na po ako ng buwis. Kaya taxpayer ako. Utos.
Utos. Bawat tao, bawat kaluluwa, magbayad ng buwis. Di pala natin alam, mahal kong kaibigan, sa itong panahon na ito, panahon ni PBBM, na bulgar, talamak, ang kanyang proyekto ng DPWH. Kaya nga sabi ng mga ibang politikos, sa ngayon, nagsimula yan, lumobo ng lumobo sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Meron po tayong napapanood, sabi ni Duterte, maraming kurap sa DPWH. Pero, meron po ba siyang naipakulong? Wala. Kundi, lumobo ng lumobo ang mga ganid, ang mga greedy, matatakaw, ang mga buhaya. Yan po ang taguri ng tao. Pag matakaw ka, buhaya. Ang ibig sabihin po ng buhaya, walang kabusugan. Lamon lang ng lamon. Kaya si Juan de la Cruz, kawawang nilalang. Sabi nga ni Senator Ping, habang naglilimas ang inyong mga kababayan sa Bulacan, sinabi niya doon sa limang engineer sa First District ng Bulacan, habang naglilimas ang inyong mga kababayan sa Bulacan, kayo naman ay nangangasino. At hindi lang po piso, libo, kundi milyon ang pinapakita ang pera. Ganyan po, ka-greedy, katakaw ang Department of Public Works and Highway. Kaya sabi ni Secretary Vince Dizon, ang utos ng Pangulo, bawiin lahat ng ninakaw nila. Mga property, ari-arian, pera. Kailangan ibalik, sabi ng Presidente, ayon kay Secretary Vince Dizon. Pero merong isang senador na kumukontra dito ng kanyang pagmamatwid sa hearing. Dapat daw yung kanyang mga binebaby contractor, kasi nga pala, kaya niya binebaby ang mga yon, yung palang asawa ng senador na ito ay connected do sa insurance nila contractor. Ayan, nabulgar po sa araw na ito. Kaya ganun na lang pala ang ginagawa niyang pagtatanggol sa mag-asawang kontraktor ni senador. Meron siyang asawa doon. Napakaganda rin ang posisyon niya.
Kaya nga sabi nila, mukhang may conflict of interest dito. Sabi nga nun, napapanood na po yan sa mga vloggers. Kayo po kaibigan, ang nasabing senador, ang sabi niya, dapat bigyan muna ng witness itong kanyang mga binibaby. Doon lang pwedeng bawiin yung mga pera. Pero hindi. Sabi ni Secretary Remulla, kailangan isoli muna. Anong sabi ni Vince Dizon? Ang sabi ng Pangulo, isoli muna ang pera. Bawiin ang pera. Ibalik sa taong bayan. Alin kaya maganda? Magsoli muna. Magsoli muna. At ang korte naman, binibigyan ng kapangyarihan ng DOJ. Kanya lang, sadyang matigas itong nasabing senador at ang asawa niya na meron pong trabaho doon sa mga mag-asawang involved. Kayo po ang bahalang humusga. Pero kung ako tatanungin nyo, mas magandang magsoli muna kayo para mapatunayan ang inyong katapatan. Kung totoo nga kayo, tatayo kayo state witness. Dapat yun muna. Pero siyempre dito sa Pilipinas may mga batas. Eh, dapat dalhin natin sa Korte Suprema. Ayan natin ang Korte Suprema ang magpaliwanag ng batas na yan. Hindi yung senador. Akala mo, ubod ng galing eh. Minsan napapatawan niya nga si Bongbong Marcos, sabi ni Bongbong Marcos sa isang video. Anong sabi ni Bongbong Marcos? Natatawa nga ako eh. Pag napapanood ko si congressman na ganitong pangalan, na ngayon senador na. Napanood ko po sa video ni Pangulong Marcos yun. Sige, hanggang dito na lamang ang ating munting video. Kayo na po ang humusga. Binasa ko lang po ang Biblia. Anong sabi? Wala silang takot sa Diyos. Kaya pala sabi ni Apostol Pablo, walang matuwid, wala kahit isa. Thank you for watching. Like, share. Kayo mga nasharean, i-share nyo sa kanila. Kilala nyo siguro kung sino yung senador na yon. Na dating kongresista ng isang reliyon, ngayon, isa siyang senador na nakaupo lang ilang upo sa Blue Ribbon Committee na tsugi na. Tsugi!
Chugi! <laughs> Sige po. Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen, 64, stroke nos, 6 na taon. At 6 years, yung aking tuhod, meron pong depresya. 6 years na rin po. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye!